Uh, isang mapagpalang uh, araw sa inyong lahat mga mahal na kababayan. Ngayon, ang pag-uusapan natin, yung nangyayaring, yung kasalukuyang nangyayaring uh, gera. Ano, gera sa pagitan ng Iran at Israel na kung saan maaaring masangkot din ang ibang bansa kagaya ng uh, United States of America. Ngayon, eh, di ba, napabalita, binumba, binumba ang U S, inatake na ang U S. Ngayon, panoorin natin kung gaano kalakas ang U S ngayon. Panoorin nyo kung ano ang ginawang uh, demonstration ng U S, kung gaano kakalakas ang mga armas nila. Kaya nakakatakot na ngayon mga mahal na kababayan ang mundo dahil talagang sabagay, ipinagpao na yan ng Diyos na mangyayari at mangyayari yan. Ang mga bansa magsisitindig laban sa mga bansa, kaharian laban sa kaharian. At magkakaroon talaga ng tagutom at maraming lindol sa iba't ibang dako. At yan na ang natutupad. Alam niyo mga mahal na kababayan, uh, alam na alam na yan ng Iglesia ni Cristo dahil ipinagpauna na yan. At yan ang halos laging ipinapaalala ng pamamahala. So ngayon, panoorin niyo kung gaano kalakas ang sandatahang lakas ng uh, United States of America, U S A. Panoorin niyo. Ayan na, panoorin niyo mga mahal na kababayan. Grabe ang jet fight, ang jet fighter nila. Yan, tingnan nyo nga. Ganon katindi kung bumitaw ang jet fighter na yan. At ang alam ko, ang jet fighter na yan, ang fighter jet na yan, nagiging invisible yan. Na hindi maritik ng radar ng kalaban. Yan, nag nagkakaroon sila ng ano, ng demonstration in case na magkaroon ng uh, attack from other country like Israel or Iran o kung ano pa. Tingnan natin. Spirit of Pennsylvania. Hindi, tingnan nyo. Yan.
Nagkaroon na sila ng uh, exercise. Naghahanda na rin ang U S. Nakakatakot na guys ang mundo. Nakakatakot na talaga. Kapag ka nadamay ang U S A dyan sa gera pagitan ng Israel ng Iran, sigurado madadamay lahat ng kaalyado ng bansa ng U S A. Lahat ng kaalyado ng bansang U S A, madadamay yan. At isa na tayo dyan, mga mahal na kababayan. Kaya humanda-handa na tayo sa bagay sa atin. Meron naman tayong, marami naman tayong panlaban eh. Meron tayong manananggal. Pumili pa din. Tingnan nyo. Ayan, take off na. Parang ibon. Parang paniki. Ayan na. Sa nipis niyan guys, mahirap tamaan yan ng kalaban kapag ka tumagilid. Parang eroplanong papel lang naman. Diba?
Tingnan nyo ang kanyang itsura sa ere. Ganyan siya kaganda. Diba? Ganda guys. Parang sasakyan lang naman ni Batman. <laughs> Diba? Parang sasakyan ni Batman. Emergency U S Air Force demonstration yan. Grabe. Ganda. Ang ganda. Nag, ang, ang siguro may ano, ang ginamit yun na camera ya, yung sinusundan niyang jet fighter din. Ang ganda tingnan nyo. Diba? Tingnan nyo. Gaano kaganda. Ayun, siguro ano, yung pagdadagdag ng fuel yan. Tingnan natin. Hindi, sa ere pa. Isipin nyo kung gaano kagaling ng mga piloto dyan. Ayan. Paano rin nakokontrol yan? Yan. Tingnan nyo nga, oh. Yun. Shoot. Imagine. Lumilipad yan guys ha. Parang lamok at saka parang langaw na naglalag on the air. <laughs> Diba? Galing ah. Yun. Na. Kapatas na.
Yan, tingnan nyo nga oh, kung gaano kaano pag humupag uh, naghulog na ng missile. Tingnan, kung ang kalaban kaya ang mahulugan, iwan ko lang kung may, may, may matitira. O, di ba? Yeah. Yun, nagpalipad pa ng missile. Tingnan natin. So guys, nakita nyo kung paano, yan, jet fighter pa lang yan ha, ang pinakita dyan. Kung gaano katindi ang kanilang armas na pwedeng panglaban sa ano nila. Diba? So ganun, napakadelikado guys, napakadelikado kung ma uh, makisangkot na ang U S. Diba? Ang tindi ng ano nila eh, diba? Yeah, tingnan nyo nga, ang tindi nila. So hanggang di, hanggang dyan na lang muna tayo guys. Sana ay wag matuloy, wa, wag sana magkaroon ng World War Three. Kasi kawawa tayo na bansa na walang ganyan at walang missile. Diba? So hanggang dyan na lang muna. Hanggang dyan na lang muna at maraming maraming salamat sa panonood.